Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Uh, saan man kayo naroroon ay sana ay palagi kayong malakas at, at um, palagi ko ay magdasal sa araw-araw bago matulog pagkagising sa umaga para uh, mapalapit sa inyo ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At huwag po kayo makalimot pong uh, humingi ng tawad sa Kanya. And ang paghingi na po ng tawad eh, hindi po yun uh, uh, kung humingi ka ng tawad po sa Kanya ay uh, nahiya po kayo, huwag kayo mahiya na humarap sa Kanya. Ang gustong gusto ng Amang makapangyarihan sa lahat ng uh, lumapit sa Kanya. At gustong gusto rin po kung uh, magdadasal po kayo araw-araw para palagi pong masaya ang ating Panginoong Diyos makapangyarihan sa lahat. At sana po uh, huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong nangangailangan. Kung halimbawa po ay uh, marami-marami po kayong mga kwan po dyan na parang sobra po na yung uh, mga grasya po nyo, ay share nyo po rin po sa iba para makatulong po kayo sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At susuklian ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat niyan. Ang nakikita ng Diyos ang makapangyarihan yung mga ginagawa niyo mga kabutihan po. Ang isishare ko po sa inyo ngayon pong araw po na to o hapon po ay pamara, pamamaraan sa pagtawas. Dapat dito ay kailangan naka poder bakod balabal pondo po kayo at magdasal po ng isang Ama Namin Luwalhati po. Yan po. Isishare ko po inyo sa iyo kahit na pwede po kayo manggamot dito kahit na hindi po uh, dapat po ay kumuha po kayo ng uh, uh, kumuha po kayo ng poder para maproteksyonan niyo po yung sarili niyo po nyo. Ang pagpupuder po ay napaka maganda po yan, uh, pagpupuder para matuto po kayo manggamot.
Kahit araw-arawin nyo po yung pangpapuder po, ang ibig po sabihin ng poder bakod balabal pondo ay protection nyo po yan para hindi po kayo tablan na kung halimbawa po nakasalamuha po yung mga kalaban po ninyo ay uh, may, may kunyan, mga poder po yan na malalakas din po yung mga poder nila, tapos may tagabulag pa. Kaya dapat po ay kailangan po ay bago nyo po gawin po ito ay mag kumuha po kayo ng poder, bakod, balabal, pundo para hindi po babalik po yung, kung halimbawa po ginamot nyo po para hindi po babalik sa inyo ang malulusaw po yun kung uh, nagamot nyo na po siya. Ibabahagi ko po sa inyo ang pamamaraan ng pagtatawas po na kailangan nakapudir bakod balabal pondo kayo at magdasal po ng isang ama namin luwalhati. Pagkatapos po magdasal, ah, nagdasal, kumuha ng kapirasong bond paper at ibulong sa bond paper ang orasyong ito ng tatlong beses po. Pagkatapos po ibulong ay idantay sa noo ng may sakit at ipakita sa may sakit at makikita niya ang may gawa sa kanya. Saka kunin at itupi at lagyan ng kunting asin po o isang dakot na asin. Gamit po ng ganito lang po. Kumuha lang po kayo ng asin na isang dakot. Yung di, kunti lang po, tapos ilagay po nyo sa papel, sa loob ng papel, tapos ilagay sa pulang tela at ipaunan sa may sakit. Kinabukasan, ipasunog sa may sakit po. Ang orasyon po ay narito po yung orasyon po na isusu, uh, uh, ibulong sa bond paper ang orasyon ito at ipo sa bond paper at idantay po sa noo. Gamit po ang hinlalaki po. Pag dilantayin po ninyo, kumuha po kayo ng uh, uh, itapal mo, itapal nyo sa noo po, idantay po ninyo ganun po, idantay po ninyo. O ipakross nyo po, idantay. Ganyan po. Tapos ipakita nyo po sa may sakit po. Makikita niya kung ano po yung gumagambala sa kanya. Narito po ang orasyon po. Bukulum babalam biyam am didik diyo diyo isus. Bukulum balalam biyam am didik diyo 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 isus.
Bukulum balalam biam am didik tiyo diyo isus po. Ayan po ang orasyon po. Nandyan na po yung pamaraan po. Uh, screenshot nyo po para mapalaki nyo po. Nandyan na po yung pamaraan. Intindihin nyo na lamang po. Kung sino man po yung may gusto pong mangtawas po, uh, ito na po, isi-share ko po sa inyo para hindi na po kayo mahirapan po. Na kung halimbawa po ang ang kan po uh, pag na ang halimbawa po may anak po kayo na na galing po sa uh, ibang lugar po, tapos pagdating sa bahay po nilalagnat, uh, nanginginig, at saka inaapoy ng lagnat, uh, uh, nanghihina o nagsusuka. Basta marami pong kaparaanan po yan na masakit ang katawan o masakit ang tiyan, masakit ang paa, masakit ang likod, ulo. Kung halimbawa po ay nilalagnat ng maigi, huwag niyong ipunta sa doktor po yan. Huwag niyo pong ipunta sa doktor. Kasi ang doktor wala po, hindi po niya alam yan kung kung po. Unahin niyo po na, kaya isishare ko po sa inyo ito na pangtawas po, tawasin niyo po na. Uh, pero dapat po ay may poder po kayo, kahit poder bakod balabal pondo. Uh, tapos magdasal po sa Ama namin luwalhati. At uh, kumuha po kayo ng bond paper po. Na tamang-tama lang po yung orasyon po sa noo. Yung tamang-tama lang po sa noo, yung wag po yung malaki, yung tamang-tama lang po. Yung, na itapal sa noo. Tapos ipon yung orasyon po, tapos ipakita po niyo sa kanya. Uh, makikita niya po. Kasi pag pinakon mo sa doktor po no yan, karamihan po na nagkukon po, nakakaramdam ng ganun, pinapadoktor po nila, at kahit na ipadoktor po nila hindi gumagaling, mas lalo lumalala po kung galing po sa kadiliman po o galing po sa masamang espiritu. Kaya tandaan po ninyo, kung halimbawa po nagkakon po kayo, dapat po ay tawasin mo, mo nyo muna o ipatawas po nyo sa iba kung uh, hindi po kayo marunong. Pero ibabahagi ko po nyo, sa inyo to para malaman po ninyo pagtatawas po. Kaya dapat po maisaulo, uh, maintindihan po ninyo ito para magamit po niyo sa pang-araw-araw. Na kahit nanay po dyan na wala pong alam po sa spiritual, basta magkun po lamang po kayo, magpudir bakod balabal pundo at magdasal po ng isang Ama namin luwalhati, pwede na po kayo magtawas po.
Para makapag-aral po kayo ng spiritual. Sa pamamagitan po ng tawas na to ay mawawala po yung karamdaman niya. Parang nag, uh, kon lang po, nag, uh, nagmawagawa lang po ng mga kon po yan. Uh, himala na po, parang nag, wala po, nagdahilan lamang po. Eh, dapat po ay intindihin po yung aking ibabahagi po na pangtawas po para may magamit po kayo. At sana naintindihan po niyo aking paliwanag po. Uh, kayo na po ang maghusga kung naniniwala po kayo, hindi, bahala na kayo. Pero sa akin po ay pinagkakaloob ko po sa inyo na ito ay mga subok-subok na po na kipapalog, pagkaloob po sa inyo. May nag-comment po sa akin na uh, nagamit na niya po, may orasyon na ginamit po niya na napandar po niya at nagagamit na po niya. Hindi ko na babanggitin po yung pangalan nung uh, nag kuwan po na nag-comment po. Uh, maraming salamat po sa iyo, uh, bro, na gamit mo. At uh, nagpapasalamat din po ako na sana po ituloy-tuloy mo yan, uh, makapanggamot ka na at uh, i-share mo rin po sa iba para malaman po nila. Maraming salamat sa iyo bro na pagkakon mo, palagi ka nakasubaybay at iipunin mo lamang po yung mga, mga lagay mo lamang po sa libreta mo, isulat mo at magagamit mo yan habang ikaw ay nagagamot at mga orasyon ibabahagi ko po dito at mamamana pa na yung mga anak mo yan pag uh, kon po, pag uh, laki nila at mamamana pa ng mga uh, anak mo, apo, o yung magkaapo rin po yung mga uh, apo mo, mga mamamana po nila yan. Kaya maraming salamat po sa iyo at shout out po sa inyo. Uh, sana po magkalimot, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.